Hello mga ka-showbiz, piki ngayon ang lumalabas sa mga social media na di umano naglabas na ng statement si Karla Estrada, ina ni Daniel Padilla, hinggil sa relasyon o hinggil sa hiwalayang uh, relasyon nila Daniel Padilla at Kathryn Bernardo. Ito nga ay uh, nirepost at sinuportahan ni Miss Karla ang statement ng A B S C B N Kapamilya na nilantad nila sa kanilang Instagram account at uh, ito nga ay mayroon siyang uh, mayroon siyang pinabulaanan na itong post na to ay peke, fake news mula sa isang troll ang uh, post na to na hindi niya sinabi. Ito ay nirepost niya sa Instagram at sinabi niyang fake ito. Fake. Samantalang yan sa may taas, yan ang totoong post, yun ang totoong caption o sinabi ni Karla Estrada about that fake news na lumalabas ngayon. So wala pang nilabas na statement si Karla Estrada hinggil sa hiwalayang KathNiel. Samantala, narito ang post ng A B S C B N Kapamilya kung saan nirepost ng uh, ina ni Daniel Padilla na si Karla Estrada. Narito.